So, yun. Salamat sa panonood at pagsama sa amin dito.
May panghuli pa na katanungan.
Ah, meron pa ba?
Ano pa?
Siyempre, bilang isang magpartner sa LGBT kayo, hindi lang naman sa LGBT yung mga nanonood lalo sa video nyo. Ano yung ma-advise nyo sa mga tao na magkaroon kayo ng inspiration para sa kanila?
Ang galing ni Sandy, naisip yun. <laughs> Ano? Ikaw muna.
Go na.
Ah, sige. Parang, ano ulit? Ano?
Inspire nyo sa mga tao nanonood sa inyo.
Yung Parang muling ano, no?
Lalo sa mga LGBT, kasi hindi lang naman sa LGBT, sa lahat ng tao.
Kasi discrimination
Bilang LGBT kayo, magpartner kayo, may anak na kayo, ano yung ma-advise nyo lalo sa mga kabataan ngayon?
Sa LGBT, para sa akin, bilang LGBT community, LGBTQ++ equal Kemerut. <laughs> Hindi, ano lang, magpakatotoo ka lang. Pakatotoo ka, mahalin mo yung taong nagmamahal din sa'yo. Bigay mo yung effort na binibigay din nila. Hindi mo naman kailangan lampasan yung effort na binibigay nila eh. Tumbasan mo lang. Para in sooner or later, in return, maganda yung flow ng relationship, maganda yung samahan, maganda yung ganitong ginagawang bonding. Ang sarap sa pakiramdam na may kaibigan ka na nandyan, na hindi mawawala sila sa'yo. Oh yes, malalayo, minsan lang magkita-kita, pero still, alam mo na intact yung relationship nyo kasi parehas kayo nagbibigay ng ano eh, ng part nyo. Kahit sa family mo, hindi lang sa friends, kahit sa family mo, kung sino yung nagmamahal sa'yo, kung sino yung nagbibigay importansya sa'yo, sila din yung bigyan mo ng importansya.
Naku, huwag kang pupunta.
Yung mga hindi naman nagbibigay ng importansya, mahalin mo lang sila, pero iset aside mo.
Yeah.
Mahal kita, nandiyan ka, pero huwag kang magpapa-apekto. Kasi pag naapektuhan ka nun, binigay mo lahat sa kanya ng pagmamahal, tas siya walang ginagawa, madidrain ka, maubusan ka. Madidrain ka physically, madidrain ka mentally, madidrain ka financially. So, para patas ang buhay, para fair, bigay mo lang. Bigay mo lang yung dapat dun sa mga taong mahal mo na equal lang. Walang sobra, walang kulang, equal. Yun lang, yun lang naman. Tapos sa ano yung sabi mo, bukod sa LG, sa mga nanonood, laban lang sa buhay. Ang dami namang ano, pagsubok na dadaan talaga sa atin. Wala namang ano, wala namang hindi. Pero we survived 2024. Nakasurvive tayo. At maraming blessing pang paparating. Itong 2025, I know and I felt, talagang naramdaman ko siya. Ito yung time natin para lumaban pa ng mas matalino tayo. At ito yung time para mas magbigay pa ng pagmamahal sa maraming tao.
Kung dati medyo nagkuripot tayo sa pagmamahal, ngayon ibibigay natin yung dapat. So, yun.
Sir Jeff.
Ako naman, advice ko sa ano, sa community natin, saka dun sa kung ano-ano man mga plus-plus. <laughs> Dati naman wala naman yung mga plus-plus eh, di ba? Ano, siguro nung kung bata pa ako, just be yourself.